Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naglaan ng mga mambabatas ng pondo para sa pagpapatayo ng isang istruktura sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea sa ilalim ng 2024 national budget, saad ni Senator Sonny Angara. Una nang ibinahagi ni Senador Francis Escudero na magpropose siya umano ng 100 million pesos na budget para sa pagpapagawa ng structure sa Ayungin Shoal bilang tugon sa mga aktibidad ng China sa WPS. Kamakailan lang nang nagpahayag si Angara na siya ring tumatayong chairman ng Senate Committee on Finance na kanilang hangaring dagdagan ng pondo ng Department of National Defense. Sa suma total, may nadagdag na 6.17 billion pesos sa budget ng DND para sa Philippine Navy, 2.8 billion pesos sa Philippine Coast Guard, 1 billion pesos para sa National Intelligence Coordinating Agency at 500 million pesos para sa Department of Environment and Natural Resources. Dagdag ni Angara, hindi lamang para sa West Philippine Sea ang ginawang pagdagdag ng budget, kundi parte rin ito ng malawakang hakbang para sa improvement ng armed forces. Arestado ang tatlong babae sa isang mall sa Dasmariñas, Cavite City matapos mahulihan ng aabot sa 300 gramo ng hinihinalang shabu kamakailan. Sa buy-bust operation ng PDEA Pampanga Provincial Office, PDEA Cavite Provincial Office at PDEA RO3 RSET, kumpiskado sa mga suspect ang shabu na nagkakahalaga ng 2,040,000 pesos, isang mobile phone at ang marked money na ginamit ng undercover agent. Kinilala ang mga suspect na sina Catalina Pura E. Felonia, 55 years old, Mayolita Balasbas E. Antipuesto, 53 years old, at Michelle Villanueva E. De La Cruz, 26 years old, na pawang mga residente ng Tanza, Cavite. Pansamantalang nakadetine ang mga suspect sa PDEA Regional Office 3 sa San Fernando, Pampanga. Samantala, timbog naman ng isang high-value individual o HVI na drug suspect na kinilalang si alias DS sa buy-bust operation ng Drug Enforcement Group, Special Operations Unit Calabarzon at GMA Municipal Police Station sa Barangay Maderan sa GMA Cavite. Nasabat sa kanya ang 200 grams ng shabu na nakabalot sa plastic sachet na nagkakahalaga ng 1,360,000 pesos. Papatawan ng kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspect. Inaprubahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang bagong car ride app na InDrive na mag-ooperate sa bansa. Alinsunod sa LTFRB Board Resolution No. 096, binigyang akreditasyon ng ahensya ang operator ng InDrive na RL Soft Corporation bilang Transport Network Company o TNC na nilagdaan noong November 21 ngayong taon. Kaugnay nito, kasalukuyan nang naghahanap ang InDrive ng drivers mula sa Bacolod, Baguio, Iloilo City, Cagayan de Oro at Butuan kung saan nila sisimulang buksan ang aplikasyon para dito.
Ayon sa InDrive, ang kaibahan nila sa ibang car-hailing apps ay pinahihintulutan nito ang bawat partido na pumili ng driver o pasahero at kung magkano ang transport fare depende sa kanilang magiging negosasyon o sa itinakdang pasahe sa mobile application nito. Samantala, una na silang nag-ooperate sa tatlong bansa sa Southeast Asia gaya ng Indonesia, Malaysia at Thailand at sa mahigit 700 cities mula sa 46 countries sa buong mundo. Para sa Kidlat News Update, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.